Ayan na yung mga bubong ng bahay, ano? Ah, puti na, maputi na mga kainags, oh. At syempre, umuusok na yung chimney nung kapitbahay natin. Ayan, oh. Wow. Bilis.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Ayan, oh. Puro puti na. <laughs> Nako po. Magandang araw po uli sa inyo. Eh, kada araw-araw po, pagkagising ko, masayang masaya po ako eh, no? Kasi syempre, nasa isip ko po na ilang, ilang linggo na lang, nako po, nasa Pilipinas na. Wala, <laughs> di ba? <laughs> Ewan ko, hindi ko mapigilan yung saya ko eh, no? Siyempre, alam naman natin, pagka umuwi na po tayo ng Pilipinas, sobrang saya po, no? Di ba? Pag, alam, pag tayo po ay matagal lang nasa abroad, uh, tumitira at naninirahan, nako eh, tapos uwi tayo, no? Tatakasan ko po yung winter dito sa Alberta, Canada. Sobrang excited, maliligo ulit tayo sa mga ilog, yan, di ba? Kakain tayo sa kalye, nako po, ayun, oh. Makakita tayo ng maraming tao, di ba? Makakarinig tayo ng maingay na sa ano na, na lugar. Pag pumunta tayo ng Maynila, maingay. Manila, Manila, oh, kay sarap sa tenga. Mga chika babes na nagagandahan, mga jeepney na nagpapaingayan. Di ba, mga kainags, ano? Sarap nung gano'n. Excited. Punta tayo sa mall. Ako, sobrang daming tao. Yan, yan yung tama mga kainags, ano? Pag nagpapasyal kayo ng mga aso at dumumi yung aso nyo habang pinapasyal nyo, eh dapat po dinadampot natin yung kanilang mga dumi. 'Di ba? Kaya wag natin kakalimutan magdala tayo ng mga plastic, plastic bag para sa mga dumi ng ating mga pinapasyal na aso. Para naman hindi tayo nakaka-perwisyo sa mga kapitbahay, sa harapan ng kapitbahay natin kung saan dumudumi yung ating mga aso, no? Yan. Pero marami pa rin pong uh, gumagawa nung ganyan, no, na hindi dinadampot yung mga dumi ng aso nila. So wag po natin gagawin yun, wag po natin gayahin yung mga ganong klaseng ano. Yan, kasi syempre responsibilities po natin yan, ano. Yung mga kalat ng ating mga alaga, eh dapat dinadampot natin yan habang pinapasyal natin kung saan sila magkalat. <laughs> Yan. Parang tao lang din po yan eh. Yung mga balat ng candy, pagka kinakain natin, eh, ilagay po natin sa bulsa. Pag nakakita tayo ng mga basurahan, saka natin itapon. Yan, magandang halimbawa.
Oh, ganda na po nung ano, nung ating uh, labas ngayon, no? Wala na po yung snow, natunaw na. Tapos ito po, kung napapansin nyo, uh, yung dating sanga ng orchids na to, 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 to. Natanggal na yung mga bulaklak niyan eh. Tapos ngayon, ito nagdugtong, oh, tumubo. Ayun, tumubo ulit, ano. At ganun din po itong isa, ayan, yung isa ko napapansin nyo, ayan, oh. Ayan, ito dati may mga bulaklak na yan eh. Natanggal na yung mga bulaklak, tapos ito nagsanga uli. Yan, ito, ito, ito rin, oh. Ganun din, oh. Ayan, oh. Ang dami, oh. Yun. Tapos uh, meron pong, meron ako nakitang ano rito kanina, yung sumisis, sumisibol na ano eh. Na, sana ba yun? Sang, ayan, ayan po, ayan, oh. Yeah, panibagong sanga ng magagandang bulaklak, ano. Iba talaga yung mga orchids pagka naaarawan. Mas maganda, mas gusto nila may araw. Hmm, di ba? Ay, meron pa pala rito. Ito, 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 ayan, oh. Meron pa rito isang sumusulpot. Ayan, mga kainags, ang dami, no? Isa, dalawa, tatlo. Ito pa, oh. Apat. Aba, sa isang sa isang orchids na to, apat ang umuusbong. Ay, meron pa yan pa, oh. Ayan, oh. Napapansin niyo, mga kainags, ayan, oh. Lima. Nako po, ang dami. Dami. Na matutuwa si mahal na reyna nito. Ayan. So, ito na po yung ating uh, ating uh, backyard ngayon. So, na-shovel na po kasi natin yan. Kaya ganyan na gumanda na ulit. Tapos yung bubong ng ating mga bahay, pati kapitbahay natin, ano. O, natanggal na rin. Yung pinakita ko po sa inyo kaninang snow, no nakaraang ano yan, araw, yung bumagsak ang snow. O, diba? Mabuti naman eh, hindi na nasundan yung pagbagsak ng snow noong time na yon.
Pag dumarating po yung snow, isa po to sa mga kinakatakutan namin. Yan, yung madulas na snow na hindi mo ina-expect. Nagdadampot po kasi ako ng mga dumi ng aso rito para itapon sa basurahan.
<laughs> Ah, nadulas po ako, ano, dyan, no? Kasi kumukuha po ako ng mga dumi ng aso dito sa backyard natin. Eh, pagtapak ko po rito, ayun, ano, nakabakat pa yung aking natapakan, kaya ako nadulas. Ayan po, umislide akong ganun, ano. Yan, ako. Yan po yung isa sa mga kinakatakutan natin pagka may mga snow na. Eh, hindi po natin maiwasan minsan na madulas tayo. Nako, delikado, kaya mag-ingat po. Kaya importante talaga yung kapit ng mga sapatos natin, ano, tsaka yung, dapat aware tayo sa mga nilalakaran natin.
Buti na lang matibay pa yung buto-buto natin. Kasi kung mga senior na mga kainags, ano, yung iba kasi napipilayan talaga pagka nadulas sa, sa snow. Nako. Tara, pasok na tayo sa bahay natin. Baka madulas pa tayo dito. Kasi po nung nasa ano ako, nasa Pilipinas ako, nag, nakatira tayo sa may sa may Biclatan, sa may Holiday Homes, uh, General Trias, Cavite. Nag-alaga rin po ako ng mga orchids. Ang gaganda ng orchids ko noon. Eh. Tapos sa uh, ang ginagawa ko kasi may nagsabi sa akin, kapag uh, natanggal na raw po yung mga bulaklak doon sa sanga ng orchids. Eto, to, to, natanggal na yung mga bulaklak sa sanga ng orchids. Puputulin daw po to. Putulin daw yan sa puno. Para daw po ano, mas mag, magsanga daw uli siya. So ginagawa ko po yun. Ginagawa ko, pinuputol ko. Yung pala, hindi daw pala maganda yon, sabi ng mga expert, no? Sabi ng iba. Narinig ko, ewan ko po kung totoo, no? Doon sa mga mahilig mag-orchids. Uh, mag, pwede po kayo mag-comment. Uh, kasi sa experience ko, pinuputol ko pagkatapos malaglag ng mga sanga, ng mga bulaklak mula sa sanga, pinuputol ko yung sanga ng orchids. Eh hanggang sa namatay po yung mga orchids ko, siguro nagalit or nasasaktan pagka pinuputol. Hindi po ako nakikinig kay ano nun, kay Mahal na Reyna. Nakikinig ako doon sa mga taong nagsabi sa akin na putulin ko raw. So sabi ni Mahal na Reyna, wag, ay, bahala ka. Basta advice ko sa'yo, wag mong putulin yan kasi magsasanga yan. Hayaan mo na lang na siya yung kusang malanta o maputol yung sanga. So hindi ko po sinunod si Mahal na Reyna nun. Eh ngayon, eto po, nakita nyo naman, nagkaroon ng orchid si Mahal na Reyna. Yan. Hindi niya nga pinuputol yung mga ano, no? Hindi niya pinuputol yung mga sanga ng orchids ito. Tama nga po siya kasi ito, kita nyo naman, no? Proven, no? Nagsasanga yung mga dating uh, namulaklak na sanga ng ano, orchids na yan. Labas po ulit tayo. May i-check lang ako kung nandito pa yung traction na nilalagay sa sapatos para kumapit sa mga snow. Ayun, yun, yun. Ito, ito, ito mga kainags, ano. Yan. Ito yung sinasabi ko. Ito po meron pang isa, oh. Tagal na nito eh. Ito yung ilalagay natin sa sapatos natin or sa tsinelas para hindi tayo madulas sa snow kasi may spike yan eh, no? Bago pa yan. Pero ito yung ginamit natin ilang taon na, no? O doon po sa mga hindi nakakaalam, ano, ngayon lang nakapanood sa mga videos natin, kakabisita nyo lang po. Ito po, dito, dito po nilalagay yan. Nakaganon, oh. Yan. Papasok mo yan, pati yung sa likuran. Yan. Nakaganon. Oh, ito po. Oh. Tapos sa uh, gagamit, maglalakad tayo, ayan, oh. Hindi po tayo madudulas niyan, ano. Uh, ninety, ninety-seven percent na hindi tayo madudulas, kakapit kasi sa snow yan. three percent na lang po siguro yung madudulas ka na lang, ano.
Hubarin na natin. Nako, kaya doon po sa mga nagko-comment na bakit daw eh lagi tayo nagrereklamo pagka winter na rito sa Canada, no? Doon po siguro po yung mga nagko-comment na yon na siguro lang po ano, yung mga, yung mga nagko-comment na bakit kayo nagrereklamo, puro kayo reklamo pag winter na diyan sa Canada. Eh diyan kayo tumira, reklamo kayo na reklamo pag winter na. Eh siguro po yung mga nagko-comment na yon ay wala po rito sa Canada, or yung iba man po nandito na sa Canada pero si, siguro po hindi po sila nagda-drive or hindi sila naglalakad pagka winter. Siguro po, no, yun yung aking ano. Kasi po wala pa po akong naano rito eh. Halos lahat po ng mga tao dito sa Canada <laughs> na nagda-drive, naglalakad, ay isa lang po yung mga sinasabi. Naku, winter na naman, nakakatakot na naman. Yan. Yun po yung lagi ko naririnig, no? Halos lahat po kami rito. Siguro yung mga hindi lang nagrereklamo, sabi ko nga, na nandito sa Canada, yung stay at home, work at home, uh, hindi masyado naglalabas sa bahay, yan, mga ganon. Hindi nagda-drive. Nako. Siguro po, yun yung, sila po yung mga ano, nagsasabi na puro kayo reklamo sa Canada. Ay, or yung mga wala sa Canada, no, mga nasa Pilipinas. Puro kayo reklamo sa Canada. Kami na lang ang pumunta dyan. Ha, ganun ano. Hindi kami magrereklamo. <laughs> Yan, may mga nababasa tayong comment na ganyan eh, no. Yan. Sabi ko nga sa inyo mga kainags, no, pag kayo ay nagda-drive dito sa Canada, driver kayo sa Canada ng sasakyan or may sasakyan kayo, imposible po na hindi nyo masabi na, nako, snow na naman, nako, winter na naman, nakakatakot mag-drive, nakakatakot maglakad, nakakatamad lumabas ng bahay, mamasyal kasi madulas ang daan. Eh dito po, pag nadulas ka po rito habang nagda-drive ka, eh sigurado po eh malaking abala yan. Sigurado may ma- kung may mababangga kayo. At saka syempre po, kaya po sinasabi namin na naku, winter na naman, eh kailangan po yung mga gulong ng ating sasakyan, eh dapat po ay <laughs> naka-winter tire tayo or siguradong bago pa yung kumakapit sa snow kahit na hindi siya winter tire. Pero kahit na winter tire na po yung mga gulong natin, eh may posibilidad pa rin madulas yan. Kaya nakakatakot po. Kaya kung naririnig nyo man po sa amin na naku, winter na naman, kasi po iba po ang buhay dito sa Canada pagka winter may snow, iba po talaga. Hindi po kami nagrereklamo, kumbaga parang, ha, syempre, di ba? Alam namin yung mangyayari at alam namin yung mga posibilidad na mangyari, yung hirap pag winter dito. Pero hindi po kami nagrereklamo, kumbaga parang ano lang yan eh, yung hay, reaction nating mga tao na nakatira dito sa, syempre, may mga snow. Yan. Tingnan nga natin dito yung ano, mga kainags, ano, yung punching bag na binili natin. Hindi pa namin nabubuksan ni Mahal na Reyna eh. Ay, si Sayo nagsasunbathing, oh. Yan, ito mga kainags, oh. Hindi pa namin nabubuksan, bubuksan nga natin. Ano bang klaseng laman ito?
Ayun, nako, ito pala. Kala ko gulong eh. <laughs> Ah, ito yung base. Lalagay natin ganon. Tapos, ay, ano ba to? Teka muna. Marami ito. Hindi natin, hindi natin, huwag natin tapon yan. Baka makailangan, kailanganin natin yan eh, no? Ay, teka. Isa-isahin natin. Ah, ito. Ayun. Ah, may instruction. Ah, teka muna. Lagbalik natin muna. Balik muna natin. Yan, sinilip lang naman natin mga kainags, ano? Sinilip lang natin. O, di ba po kanina, katulad kanina, naglalakad lang po tayo, dahan-dahan lang po yung lakad natin, nadulas na po tayo. O, di ba? How much kung tumatakbo ka or nagda-drive ka, nadulas yung gulong ng sasakyan mo, eh nako, eh yun po yung mga sinasabi naming nakakatakot pag winter, kaya hindi po namin maiwasan na, ay, winter na naman. <laughs> So halos lahat po, no, malaki po ang porsyento ng mga nakatira dito sa Canada na may, na may snow ay ganyan po ang sinasabi na ay, winter na naman. <laughs> Pero hindi nga po kami nagreklamo. Yan. So syempre ilang buwan po nating uh, makikita yan at mai-experience yan pag nasa labas na po tayo ng bahay at tayo po ay nagda-drive na. Yelong-yelo, no? Hmm? Wow. Ano saya? Tara na. At saka pag ikaw ay mayroong bahay dito sa Canada mga kainags, ano, imposible po na hindi nyo masabi na ayoko nang mag-shovel ng snow, pagod na ako. Kaya yung iba rito, yung mga nagkakaedad, eh binibenta na nila yung mga bahay nila. Yung iba, binibenta na yung bahay nila kasi uh, tumitira na lang sila sa mga condo, yan. Eh pwede naman po kayo hindi mag-shovel dito, pero magbabayad po kayo ng, ng mga tao na pwedeng mag-shovel ng snow nyo. Yan, isa po yan sa mga talagang madalas natin at halos sa uh, halos lahat ng tao na merong bahay po na katulad natin dito. Pero alam po yung mga nakatira sa mga condo, no, mga condominium, yung merong mga condominium fees na binabayaran. Meron pong mga naglilinis ng kanilang harapan ng bahay. Pero pag tayo po ay may bahay katulad natin, medyo malaki-laki yung ating <laughs> di ba? Mas malaki rin po yung ating papalahin isushovel na snow. Pero mas pag ang bahay nyo po ay nasa corner, corner, nasa corner kayo, no? Ayun, corner yan eh. Corner, ano po? Nako, eh, mas malaki po yun. Mas, ma mas malaki yung isushovel yung snow. Sobrang laki. Hindi katulad ng bahay natin. Ang isushovel lang natin dyan, hanggang doon lang po. Yan. Tapos yung the rest sa mga kapitbahay na natin yan. Pero pag ang bahay nyo po ay doon sa corner, nako, magmula doon hanggang dito.
Papalahin nyo po yan. At talaga naman pong isa sa mga sasabihin natin na ayoko na, ayoko na mag-shovel, nakakapagod na mag-shovel ng snow. Especially pag nagkakaedad na. Talagang yan po ang sasabihin talaga natin. Ano? Kaya doon po sa mga nagsasabi na puro kayo reklamo sa Canada, puro kayo reklamo dahil sa snow, eh baka hindi nyo pa po na-experience na makatira sa may snow. Or yung iba na nandito na nga sa Canada, sabi ko nga sa inyo, sa Alberta, nandito sa Alberta or sa may mga snow na probinsya ng Canada, eh baka po kayo ay nagbabayad lang ng renta, hindi po kayo nagsoshovel ng snow. Yan. Kaya siguro eh hindi nyo alam yung mga pinagsasabi po namin, ano. So yun mga kainags, ano? Uh, maikli lang buhay, piliin natin mag maging masaya. Maraming salamat po. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message po. At maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.